Good afternoon po, good afternoon mga kabengbeng. So ayan, meron tayong P C P dito, M three Tactical mga kabengbeng. So hindi yan binili, hindi po yan ninulugan, or hindi po yan linay away sa atin mga kabengbeng. So yan po ay napanalunan sa ating uh, batch one hundred twenty-three raffle mga kabengbeng. Congratulations sa ating winner na from uh, Aurora na si Sir Ronel Flores. So shoutout po, big shoutout sa ating kabengbeng from Aurora na nanalo sa ating batch one hundred twenty-three raffle. Napakapogi ng kanyang napanalunan na si Sir Ronel Flores. So yan, ay naka-battle tank po, naka, uh, naka point, uh, forty-five liter battle tank. Regulated po yan mga kabengbeng, three thousand P S I maximum input, then one thousand eight hundred P S I output. May decacker mga kabengbeng. M three Tactical Design, ayan, folding pa po siya. Retractable, naka B S A black powder four by sixteen by forty-four. May P C P pump din po yan mga kabengbeng. So kasama niya sa kanyang uh, napanalunan po. So complete set, gagamitin na lang po. Uh, naka twelve rounds magazine, folding po yan. Ayan mga kabengbeng, napaka-pogi talaga. So sir, ito. So grouping test natin ang inyong napanalunan, Sir Ronel Flores. Congratulations po. So magsa-side cam po tayo para makita natin yung ating magiging grouping test. So grouping test natin sa thirty-five meters, ayun po yung ating steel plate doon. So ayan. So sir, ito, no. So sa mga gusto sumali po sa ating mga paraffle, comment lang po kayo dyan. Uh, ay hindi po pala kayo magko-comment mga bengbeng. Uh, message na lang kayo diretso sa ating Facebook account na nasa ilalim, J P Garcia or J P Kabengbeng Sampang o our J S B Sporting Good Shop. So salamat po. Sir, ito na ang inyong napakapoging unit. So ito, subukan na po natin. Solid mga kabengbeng, napakapogi ng napanalunan na unit ni sir. So yung ating nakaraffle na next is Falcon Predator P C P po. So ito sir, subukan natin. Zero natin itong unit mo bago ko padala. ten shots, subukan po natin itong inyong unit, no? So first shot po tayo sir. Ating first shot, ayun. Sa agad. Second shot. Grabe sir. Pangatlo. Solid, ganda tumama. Ganda sir.
Ubusin natin thirteen rounds mga kabengbeng. So yan mga kabengbeng, quality po yung ating mga pinaparaffle, kaya message na po kayo sa atin para makapagsali naman po sa ating paraffle mga kabengbeng. So yan, higit na lang natin ng kaunti yung ating scope. Ayan, para zero na zero na siya. Ayan. Ubusin na lang natin yung ating isang round. So ayan, napaka-solid talaga sir. So again, congratulations po Sir Ronel Flores at saka sa ating mga nanalo ng consolation prize. So yung ating naka-raffle ngayon or nakasalang is Falcon P C P naman po. So ayan, congratulations sir. Um, Ronel Flores ng Aurora. Ayan, napaka-pogi po. Sa mga uh, gusto sumali mga kabengbeng, again, ayan na yung ating Facebook account nasa ilalim. So see you sa ating mga paraffle. Peace out.